Naming lolo at lola, mga nanay at tatay, ikinararangal ko na po ipakilala sa inyo ang galing sa hirap subalit nagsumikap, ang magbabalik ng ningning at gloria ng lungsod ng Maynila, ang nag-iisang Yorme, ang Batang Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Thank you, Doy. Hi! Hello! Yan nga natin kung sino pagising. Dito kaya sa Wakali. Ha? Hi! Hello! Malakas. Ang hinamon sa nangka, mauna ni, butang eh. Hi! Hello! Oh, taas nga kamay, taas kamay. Ay, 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 ay. Inat, inat. Oh. Magandang umaga. Oh, nako. Kumain na ba kayo? Taas nga kamay na hindi pa kumakain. Hindi pa kayo kumain? Huwag kayong mag-alala, lilipas din yan. Maraming salamat sa pagtugon ninyo sa aming paanyaya. Thank you very much. Bagamat may mga gawain kayo sa kanya-kanya niyong bahay, uh, minabuti ninyong pumunta sa amin at tugunan ang aming paanyaya. Uh, maraming salamat sa inyo. At pumanatag kayo, mga lolo ko, lola ko, nanay, tatay ko. Pumanatag kayo. Hindi namin kayo pauuwiin ng konsumido. Opo. Hindi kayo uuwi na may puot, galit, o inis dahil wala kayong maririnig na panira dito. Opo, wala po. Dala na mabigat ang bilin ko sa mga Yorme's Choice. Sabi ko, o kako ha, o, mag-ingat kayo. Yung utaw, pinuntahan tayo. Binigay sa atin yung oras. O pahalagaan ninyo. Ngayon, kung kayo kakandidato, first time, sabihin nyo na lang kung ano ang gagawin nyo. Kung kayo naman re-eleksyonista, sabihin nyo naman kung ano ang ginawa ninyo. At hayaan natin ang taong bayan ang magdesisyon later on. Tama po ba yan? Eh kasi, the way I see it, ang taong bayan, alam naman nila na kapag eleksyon, ang mga politiko magkakalaban, magkakaaway. Yung magkakapitbahay, magkakaaway din.
Pagtapos ng eleksyon, yung mga politiko, bati-bati na. Yung magkakapit-bahay, magkaaway pa rin. Di ho ba? Kamusta po kayo? Salamat sa Diyos. Abay, tingnan po ninyo, bakit tayo kailangan magpasalamat sa Diyos? Alam natin mahirap ang buhay ngayon, pero mas mahirap ang buhay natin nung nagdaan. A few years ago, lahat tayo nangangamba sa takot sa sakit dahil sa COVID nineteen, sa takot sa gutom dahil lang dala ng pandemya. O awa ng Diyos, nandito tayo ngayon sa Pius Theater. Buhay, humihinga pa. Oo. Eh kasi nung araw, kahit kamag-anak natin, kahit mahal natin sa buhay, humatsing lang sa bahay, hey, COVID, COVID, COVID. Tama po ba? Kaya salamat sa Diyos na kahit anong hirap ng buhay dati at mga kinakaharap natin, eh tayo ay buhay. Dahil habang buhay, may naman. Oh. Nay, tay, lolo't lola, real talk lang. Tanong ko lang po, bakit ba kayo naghahanap ng ibang mayor? Eh meron namang mayor na nakaupo. Oh, easy, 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 easy. Puso nyo, nakadikit lang yan. <laughs> Oh, mahulog yan. Hindi. <clears throat> Kasi po, masungit. Hindi, teka muna, teka muna. Kaya ko lang naman yung naitanong, dala ng nangangamba ko. Alam niyo po kung bakit. Ay, sabi ko sa inyo, real talk naman tayo eh. Dala ng yung mga nakaupo, alaga ko po yan. Opo, totoo naman yun. Inalagaan ko yan sa mahabang panahon. Inalagaan ko. Bakit? Dala ng pagtanaw ko ng utang na loob kay Danny Lacuna. At yan hindi ko kinubli. Alam ng mga taga Maynila yan. At tayo, o tayo, hindi lang Manileño ha, bilang Pilipino, isang itinatangos natin ng ilong sa buong mundo ang kaugaliang ating laging ginagawa, ang pagtanaw ng utang na loob. Naniniwala ba kayo doon? Tama, ako din. At naniniwala rin ba kayo na ang utang na loob walang katapusang bayaran? Habang buhay, tama ho ba?
Ayan. Eh, ako naman, dahil ay mabait sa akin si Boss Danny, oh, hindi niya nakamit yung gusto niyang makamit na maging leader ng Maynila, inalagaan ko naman yung mga anak niya. Ah, tingnan natin kung totoo ba ito. Una, Philip Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Dennis Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Lay Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Asawa ni ate. Nakaupo. Si ate. Ilan sila? Happy? Masaya ako para sa kanila. Nakamit natin sa tulong ninyo, sa tulong naming lahat, tayong lahat, nakamit natin yung hindi nakamit ni Boss Danny. Kaya kung nasaan man si Boss Danny ngayon, tingin ko masaya siya. Ngayon, kung sila ay nagbuti sa kanilang trabaho o hindi, hindi ako para humusga. Taong bayan ang huhusga niyan. Tama ba? In fact, magpangalan po kayo kahit isang Domagoso lang sa City Hall. Kahit isa lang. Wala. Exactly. Wala. You know why? Itinabi ko ang pamilya ko. Inuna ko ang mga anak ni Boss Danny bilang pagtanaw ng utang na loob. Ngayon, tatanaw pa ba ako ng utang na loob? Ang sagot po, opo. Kasi nga, naniniwala tayo mga Pilipino na tayo, pag tumatanaw ng utang na loob, walang katapusan. Kaya lamang, ang pakiusap ko lang sa kanila ay kung po pwede, sa ibang bagay na lang ako tatanaw ng utang na loob. Bakit? Eh may utang na loob din naman ako sa taong bayan. Eh. Kundi dahil sa Diyos at sa inyo, wala ako sa kinalalagyan ko ngayon. Masama bang tugunin ko naman at tanawin naman yung utang na loob ko sa taong bayan? Eh, taong bayan na nagsasabi, kahit saan ako umiikot, kahit saan ako magpunta, ano sinasagaw ng tao? Bumalik ka na, bumalik ka na, bumalik. Ito, tao sumisigaw, ako sinigawan. Wala na babalik! Nagulat ako eh. Hindi ko akalain na gano'n ang magiging reaksyon niya. Eh bakit sila nagagalit? Bakit? Pami-pamilya lang ba may-ari ng pwesto? O ang may-ari ng pwesto ay taong bayan ipinahiram lang sa mga leader?
In fact, ang mga leader, empleyado ng tao, at nire-renew every three years. O pag naging mabuti ka, o three years ka ulit. Pag naging mabuti ka, three years ka ulit. O di tapos ka na, pwede ka pang i-promote ng taong bayan. Tama ho ba? Hindi naman po ito monarkiya. Ipinapasa-pasa lang. Tao mamimili. Eh, ba't sila magagalit? Eh, sa totoo lang, ito real talk ha. Ewan ko kung mag-agree kayo. Ang isang leader, kapag ginampanan niya ang kanyang tungkulin, naging epesyente siya sa kanyang pamumuno, kahit hindi na siya makita ng tao, iboboto siya ulit ng taong bayan. Tama po ba? Eh ngayon nagagalit sila sa akin. Dahil ako'y lalaban. Eh ba't naman ako hindi lalaban? Ba't maghahanap ang tao ng ibang mayor kung naging mabuti naman kayo? At bakit kailangan natin pangunahan ng taong bayan sa pagdidesisyon nila sa pagdating ng araw ng paghukom? Hindi ho ba? Tingnan ninyo. Ay, sige. Bakit ako hindi magtatampo? Hindi ko alam kung ako lang may akala nito, ha? Hindi ko alam kung akala nyo rito. Ang akala natin lahat, kung ano yung nasimulan natin, itutuloy na lang nila. Tama, di ba? Eh kaso mamukat-mukat mo, kakasaglit ako na wala, binago-bago na nila. O, una, eto, real talk. Una, senior citizen. Senior citizen. O, tingnan natin ha. Marami sa inyo dito, inabot pa si Mayor Lacson. Umamin na kayo. O sige, Mayor Villegas na lang. O, ayan. O, ayan, ayan. O, ibig sabihin, sa hinaba-haba ng panahon ninyo ng pamumuhay sa lungsod ng Maynila, marami nang nagdaang mayor. For the first time in history ng Manila, na ang mayaman, middle class, mahirap, may sakit o wala, botante o hindi, na senior citizen nagkaroon pantay-pantay ng pensyon sa lungsod ng Maynila. Tama po ba? Is it first time? Baka mali ako ng claim ko sa panahon ko lang ginawa yun eh. Meron ba yun nung araw? Noong mga nagdaang panahon?
Noong panahon ni Villegas, ibig sabihin, simula nang naitatag ang kapayapaan sa Pilipinas at sa mundo, at may mga nagdaang mayor na, wala pa nangyaring ganon. So first time, five hundred bawat isang senior citizen. Tama? O, ngayon, eh ba't ako hindi magtatampo? Anong ginawa nilang pagbabago? Unang pagbabago, totoo ba na kapag hindi mo nakuha yung first quarter dahil absent ka sa araw ng payout, wala na yon sa second quarter? Oh, see? Eh samantalang nung araw sa akin, kapag hindi mo nakuha sa first quarter, doble ka sa second quarter. Tama, mali? At pag hindi mo nakuha first quarter, second quarter, triple ka sa third quarter. Tama, mali? At kapag hindi mo nakuha simula Enero hanggang Nobyembre, pagdating ng Disyembre, six mil, six thousand ka. Tama, mali? In fact, pag hindi mo nakuha pagdating ng December, ano sabi ko, nanay, tatay, lolo't lola, pumanatag kayo. Pag hindi nyo nakuha hanggang Disyembre, maglulubi-lubi tayo. Lubi-lubi. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. Ibig sabihin, yung nanay at tatay ko, middle class, mayaman, mahirap, pantay-pantay, panatag. Hindi siya kailangan mag-alala. Eh ngayon, siyempre, kinakabahan tuloy yung mga matatanda. Abe, bakit? Hindi ako pwede magkasakit. Bakit? Pag absent ako sa payout. Tama ba? Why, why change it? Bakit kailangan ipagdamot? Eh, kakapiranggot na porbetyo lang yun sa matatanda. Sa totoo, five hundred, real talk. Marami naman sa inyo dito, may five hundred eh. Kung wala kayong five hundred, kaya rin naman kayong bigyan ng anak nyo ng five hundred. Kaya lang, itinatangos lang ng ilong ng matanda yun for the first time in history, sa hinaba-haba na pamumuhay ng mga matatanda sa Maynila, ngayon lang sila naging prioridad ng pamahalaan. Ngayon lang sila nasa top of the list. Tapos papahirapan pa natin, kakakarampot, five hundred. Wow, simula rito, uwi kay Malate, hindi naabot yung five hundred. Wala siya na halos halaga, pero hindi, it's not about the money. It's not how much. It's the act itself. Yun yung itinatangos ng ilong ng mga matatanda. In fact, minsan pinapagalitan pa kayo ng anak ninyo eh. Nay, tumigil ka na dyan sa haba-haba ng pila. Ang init-init. Ako na lang magbibigay ng one five. O ano sagot ng matatanda? Ayoko ng pera mo, gusto ko yung kay Yorme.
Hindi ba yung... Alam mo yung niyayabang mo lang? Oh, kami sa Maynila, ganito kami. Yung alam mo yung tinatangos ng ilong mo lang. Oo. Eh, buri mo. Ngayon, ano gagawin ng mga matatanda? Eh, di araw-araw na lang mag-aabang yun kung kailan darating. Eh, alam mo naman ang mga matatanda, ang lalapot ng dugo nun. Maaga nagigising yun. Ano gagawin nun? Pagkagising sa umaga, pupunta yun sa barangay hall. Chairman, balita. Wala pa, Lola. Uwi. Gising ulit sa umaga. Saan ulit pupunta? Chairman, ano na? Nay, alaws pa. Eh, ang sistema, ang sistema, yung apo tumawag. Lola, Lola, pasyalan mo naman kami sa Cavite, namimiss ka na namin. Lolo, Lolo, pasyalan mo naman kami sa Bulacan, namimiss ka namin. Dahil apo tumawag, yung pobreng matanda, walang magawa, nagbakasyon. Two days after, bumalik sa Malate. O yung sa Malate, saan pupunta? Sa barangay hall. O sa barangay... Chairman, anong balita? Nako, nay, nagkabigayan kahapon, wala ka. Kakapiranggot na pera eh. Ah, sa totoo lang, let's be real to ourselves. five hundred? No. Sa, sa bawat isa, maliit yan. Sa City of Manila, malaki yan. one hundred fifty thousand senior citizen, five hundred pesos, seventy-five million a month. Almost one billion a year. Saan ang galing yung pera? Sa lumang pera. Pa, hindi kita maintindihan. Saan ang galing yung pera? Sa lumang pera. Bakit? Pagpasok ko po bilang mayor, walang pera. Binuksan ko yung budget. Nakita ko, road improvement, road maintenance, road maintenance, road maintenance. Road... Ano yung maintain nyo? Puro sementado naman itong Maynila. Kaya pala nagtataka ang taong bayan, ang ganda-ganda ng kalsada, pagkagising niya, du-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 du. Ay, sabi ko, tigilan niyo yan. Oh, nangyari. Nagawa ng paraan. Bakit? It's a matter of policy. It's a matter of policy. I want our seniors, our elders to feel, ah, may gobyerno na sa Maynila. Ay, mahal kami ng gobyerno. Yun lang yun. Eh ngayon, nagulat ako. May bagong balita. Oh, gagawin na raw one thousand. Nabalitaan niyo na? Sinabi nung nakaupo? Oh, sabi nakaupo, gagawin na raw one thousand. Ay, jig, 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 jig.
Kinikilig kayo, ano? O yung isa namang kandidato, sabi gagawin daw two thousand. Ay, tigi, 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 tigi. You know, these politicians miss the concept. There is a misconception. Akala nila atat ang tao sa pera. Akala nila malalambutsin nila kapag tinaasan nila yung presyo. No, you don't get the point. Eh, yung five hundred ka, pahirapan, mangangako pa tayo ng one thousand. Oh. Hindi, di ba? Oh. Tingnan ninyo kung gaano pahirapan. Totoo ba na kapag hindi ka na botante, wala ka na rin pensyon? See? Tingnan ninyo, kayo lumugar. Alam nyo, tatanda tayong lahat. Kami, tatanda rin. Una-una lang yan. Mauna na sila. De, pero talaga, o tingnan ninyo, ano mararamdaman nyo? Sige lang, buhay ka pa. Humihinga ka pa. Pero anim na taon ka nakahirati sa karamdaman. Hindi ka na makabangon. Pero buhay ka pa. Humihinga ka pa eh. Tao ka pa. Tapos all of a sudden, tatanggalin sa iyo yung pensyon mo dahil hindi ka na bumoboto, dahil wala ka ng boto. Wow! Sige nga, ano mararamdaman ninyo? You're still human being. Why change it? Ano ba sabi ko nung araw? Sinimple ko nga yung polisiya para hindi magtalo-talo yung matatanda. Alam mo naman yung mga matatanda magkakalituhan. Maraming itatanong. Sinimple ko lang. Mayaman, middle class, mahirap, may sakit, wala, botante, hindi. Ano lang ang kwalifikasyon? Edad. At taga Maynila. Tapos na. Walang distinction. Why change it? Sige nga, tayo lumugar doon. Eh, lahat naman tayo tatanda. Lahat naman tayo magkakasakit. At sigurado ako magpapantay ang paa natin. It's just a question of time. When? O sige, tingnan natin. Nakakakilig. Parang cotton buds yung one thousand eh. Ang sarap sa tenga eh. O, tingnan natin. Sabi nila walang pera. Kaya walang gamot sa health center. Kaya walang gamot sa ospital. Sabi sila, sabi walang pera. Aba ngayon, Oktubre, nagkapera. Wow! Ang ganda ng timing. Oh, tingnan natin. Oh, ang pangako nila, sa Enero daw, simula Enero, magiging one thousand na daw. O, di one thousand. Enero, Pebrero, Marso, dahil quarterly. O, kailan ang bigayan? Abril. Tatlong bulig. Ano susunod sa Abril? Ano meron sa Mayo? Eh, jigi, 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 jigi.
Teka muna. <laughs> Maliwanag ba sa inyo nangyayari? Maliwanag ba? Naiintindihan ninyo kung bakit nila ginagawa yon? Ay, panatag na ako. Kinakabahan ako, baka maajig-ajig-ajig-ajig kayo eh. Oh, eh, sa akin naman, matatanda na kayo. Totoo lang, real talk. Alam nyo na ang tama at mali. Alam nyo na yung nambobola at hindi. Basta ako, kami, I trust you. Pangatlo, totoo ba yung Ensure pinalitan ng stick O? Totoo ba? Yung gatas natin, stick O na pinalit? Pandiabetes? Oh. Oh, see? Sabi ko na eh. Why chase it? Why? O, teka muna, bago tayo magtuloy, meron ba kayo stick? Meron kayo diyang ano, Ensure? Nay, tay, lolo, lola, pasensya na kayo ha, nakabote. Oh, eh, eh alaws naman ako sa pwesto eh. Oh. Huwag kayong mag-alala, total, nasa sinehan tayo. Ang tawag ko dyan, coming soon. Hindi totoo pinalitan yung stick ko. Yung, oh, tingnan, oh, yung cake. Oh, ito ah, yung cake. Oh, ito yung cake. Marami na raw wala eh. Oh, hindi. Ito nga, tingnan ninyo ha. Ito, in fairness sa mga senior citizen. Noong two thousand nineteen, isa lang pinakiusap sa akin na senior citizen. Hindi ako hiningan ng senior citizen ng pensyon. Hindi ako hiningan ng senior citizen ng insure. Isa lang nilalambing ng senior. Sabi noong Vice, sana naman pag nag-mayor ka, kung po pwede, yung katulad sa Makati, pag birthday, meron kaming cake. Yun lang nilambing ng senior sa akin. Oh, nag-mayor tayo. O, nangyari? Nagkaroon ng birthday cake ang mga senior. Tama, mali? Ngayon yung cake. O, iba, wala. Cupcake na yan, ay. <laughs> Wala na. Tama, hindi ko mag-gets eh. Tingnan ninyo, tinitipid natin ang senior. Lahat binabawasan, pinahirapan. Pero kung makagasta tayo sa Zumba sa Roxas Boulevard, milyon-milyon. Kung makagasta tayo sa fashion show sa City Hall, milyon-milyon. Pero pagdating sa mga matatanda, hindi, ako, okay lang kung binabawasan kung talagang tukod tayo eh. Eh kasi nakikita mo, nakakapamuhay sila ng marangya habang ang tao ay nagdarahop. Sige nga, ano mararamdaman ng utaw nun?
Yeah. That's why. Oh, mga nanay tatay ko, oh, pumanatag kayo. Total, gutom kayo. Pauwi ko kayo ng busog. Busog sa pangarap. May awa ang Diyos! Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Ibabalik ko lahat ang nawala sa senior citizen. Oh, pangalawa, kaya mag-alala, hindi to abot ng dinner. Mag-aabono pa si Amado Bagatsing. Pangalawa, totoo ba na kapag magpapacheck up ka sa health center, kailangan naka-online ka pa sa schedule? Tingnan mo, it doesn't make sense again. Hindi, totoo lang. Tingnan ninyo ha, I will give credit where it's due. Okay. Noong panahon ko, noong panahon na sinundan ko, si Erap, si Lito Atienza, si Alfredo Lim, si Lopez, si Bagatsing, si Villegas, si Lacson, lahat na nagdaang mayor, hanggang sa panahon ko, ang taong bayan kapag magpapacheck up sa health center, one two. One to sawa. Ibig sabihin, anytime that you wishes to check up, pupunta ka lang health center. Lalakad ka lang. Papasok ka sa health center, papacheck up ka. Ngayon, kailangan ko pa magpa-schedule online? Wow! Ano, M C M? Manila Doctors? Hindi, real talk lang. It doesn't make sense. Nay, tay, lolo't lola. Real talk ha? Diyan yung mahalata na ang leader, hindi niya alam yung katatayuan ng kanyang nasasakupan. Bakit? Tingnan natin. Sabi niyo mga matatanda sa aming mga bata, hoy mga bata, sumunod kayo sa regulasyon ha. Yan ang pinapayo niyo sa amin eh. Sakyan natin ngayon yung regulasyon nila. Ano sabi? Online. Sige, tingnan natin. Anong kailangan mo pag online? Cellphone. Libre cellphone? Tos gasta. Ano susunod na kailangan mo? Libre ba load? Tos gasta. Pangatlo, pinakamahirap, hindi ka marunong mag-online.